Palinis sana kami ng kuko ng asawa ko kasama yung anak namin. Sasabay na rin namin ang paghahanap ng damit para sa family day ngayong darating na Friday. Hello, hello mga mi, magandang araw! Another day, another vlog na naman tayo. <laughs> Every three weeks or two to three weeks, nagpapalinis talaga kami ng kuko ng asawa ko. Ngayong araw, wala yung handler. Handler? <laughs> Yan, artista. Eme. Daw kasi yung naglilinis sa amin. Uh, meron na rin kasi kaming ano, uh, preferred na maglilinis ng kuko. So, bukas pa daw siya papasok. So, anyways, ang ginawa na lang namin, eh, pumunta na lang kaagad kami sa Walter Mart para nga maghanap ng damit na susuotin sa family day na magaganapin ngayong darating na Friday. Hanap kami ngayon ng t-shirt na pula para daw sa theme or magiging motif ng ad costume. Costume. <laughs> So, ang sabi kasi, lahat daw ng parents eh magsusuot ng kulay pula na t-shirt, tapos yung mga anak or yung mga bata eh magsusuot lang naman sila ng P E uniform nila. So, ito na nga, pumasok kami sa Walter Mart. Dumiretso kaagad kami dito sa department store. Um, naghahanap pa sana ako yung medyo manipis lang para hindi siya mainit dahil covered court yun at hindi naman siya uh, may aircon. Uh, medyo open space naman siya. However, nung pinuntahan kasi namin to or nung last time na merong karate si Jace, medyo mainit yung lugar. So, kaya iniisip ko na yung bibili naming t-shirt hindi makapal. So, dapat komportable lang siya dahil syempre pawisin pa naman kami ng asawa ko. And nakahanap kami ng t-shirt sa bench. So, parehas na rin kaming dalawa ng asawa ko dyan. So, ano yan? Couple shirt. <laughs> Tapos namin bayaran yung pinamili naming damit, eh, dumiretso kaagad kami dito sa Jollibee dahil nag-aaya yung anak ko. Ano, budol pa nga kami dahil nakabili siya ng balloon. O, diba? Totoo lang, kanina sa department store, aba gumugulong-gulong yan. Ina- iniwan nga namin ng tatay niya. Takbo siya eh, papunta sa amin <laughs> kasi akala niya iwan namin siya. <laughs> Then, after namin kumain, umuwi na rin. Fast forward tayo, pagkagising namin ng afternoon nap, eh, nag-isipan ko mag-video okay. Tamang-tama din kasi maulan yung panahon. Eto, pasasampulin ko yung anak ko habang kumakanta. <laughs> Diba? May future. Charot. <laughs> Nung na rin kasi yan siya magbasa, kaya kahit papano kapag ka nagvi-video okay ako, uh, sumasabay yan. And tamang-tama din, dumating yung tatay niya. Actually, nagpa-car wash yan, pero umulan. O, diba? Ang galing. Sabi ko nga, may bagyo, magpapa-car wash siya. O, di, ayan. Kababa nga niyan, nag, ayan, naligo lang siya, tapos nagaya siya, lumabas daw kami para bumili ng ihaw at nagki-crave ata siya. Ah, diba? Hindi lang ako yung may cravings dito, siya din. Char. Bihira lang din naman halos kami mag-barbecue or mag-ihaw-ihaw. Ang mas madami nga dyan yung pork barbecue. At sakto din kasi sa panahon ngayon, nag-uulan. Parang ang sarap kumain ng ihaw-ihaw. Din kasing binibila namin, eh maraming bumibili or blockbuster sila ba. Sarap din naman yung tinda nila. Siyempre, mas masarap ako magluto. Char. Charot. <laughs> And sakto nga, nung pagkaluto niyan, biglang ano, umaambon na. So, nagmamadali pa kaming umuwi and kakain na kami. Pero bago mag bago magkain, bago kumain, eh, nagsangag muna yung asawa ko dahil may natirang kanin. And syempre, kasama, samahan natin dyan ng video. Okay, so happy Saturday everyone! Happy weekend! Sana ay nasa mabuting kalagayan, mag-iingat dahil merong may, merong may bagyo. Merong bagyo! So hanggang dito na lang. Bye! Thank you!